What's up mga kabayan? So ayun na, no? Kaka-out lang natin sa trabaho. So wala tayong overtime ngayon. Until five P M lang yung duty natin. So may nag-chat nga po pala ito si ate. Nagtatanong kung ano daw yung mga process na pagdadaanan bago ka makapunta ng abroad. Tapos ilang days, weeks, or months yung process bago ka makapunta sa abroad kapag na-hire ka na bilang isang factory worker dito sa Taiwan. So unang-una, syempre pagdadaanan mo muna yung makipagsiksikan ka sa mga kapwa mo aplikante kapag nag-a-apply ka sa mga agency, yung matatraffic ka pag pupunta ka ng agency sa Manila. Tapos ma-encounter mo din yung mga masusungit na mga staff ng mga agency. So kailangan mo lang talagang tiisin yun. Pero so far naman yung mga na-encounter ko ng mga staff, nung nag-a-apply pa lang ako sa mga agency, mababait naman sila. Tsaka maasikaso din. Di mo lang din talaga maiiwasan na may mga staff na masusungit, yung di ka asikasuhin. Pero naintindihan naman natin yun kasi maraming mga aplikante na nag-a-apply talaga ng trabaho. So, na-stress din sila ganun. Nung na-hired na ako at na-select ako sa isang company dito sa Taiwan. So yung process na, uh, ginawa ko ay nagpasa ako ng requirements, kinumpleto ko yung mga requirements, and then diretso medical na din ako. Pagtapos ng medical, mga three to five days, malalaman mo yung result. Kapag pumasa ka doon ay susunod na yung TECO, yung sa may Taiwan Economical Cultural Office. So parang magbibisa appearance ka na ata doon. I-check yung mga spelling ng mga pangalan mo, kung may, may mga mali, ganun. Tas after nun, P P D O S ka na din. After ng TECO, okay na yung TECO, P D O S. So need mo nang mag-sign ng contract. So i-update ka naman ng agency kung kailan ka magsasign ng contract. And then i-schedule ka na for flight. So magbubook na sila ng ticket. So i-update ka din nila. Tapos ayun na. Sunod, tuloy-tuloy lang din, sunod-sunod lang din yung process. So yung experience ko is three to four months yung naging process ko bago ako makapunta dito sa Taiwan.
Make sure po na ikumpleto nyo yung mga requirements ninyo bago kayo mag-apply sa mga agency papunta dito sa Taiwan, kasi kung may mga kulang or incomplete yung mga requirements ninyo ay hindi magiging mabilis yung process ng pagpunta nyo, pag-apply dito sa Taiwan, kasi pabalik-balikan nila kayo. Din yung mga spelling ng mga pangalan ninyo, birthday, kahit yung mga tuldok, mga quit, ganun, sa mga birthday, yung mga pangalan ninyo, mahalaga at importante po yun. Kasi yun yung ititrace nila sa kapag nag-visa appearance ka na, nag-T E C O ka na. So, malaking abala yun kapag uh, nakapasa ka na lahat-lahat tapos bumagsak ka pa sa spelling ng pangalan, matitrace yun sa T E C O. Uh, magbaback to zero ka, so makakancel yung hire, hire nila sa'yo. Kasi lalong-lalo na kapag rush talaga yung company na kukuha sa'yo dito sa Taiwan. So, yun lang mga kabayan, hope na maka-apply na kayo at makapunta na kayo rito sa Taiwan. And kailangan nyo lang magtiis, magtiyaga, at sundin yung proseso. Keep safe, God bless.